Ngayong Oktubre labing siyam, nagbigay si Donald Trump ng malaking panayam sa Fox News at naglabas ng bagong pahayag tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine. Lalo na't kamakailan ay nagkaroon siya ng personal na pagpupulong kay Vladimir Zelensky at nakausap sa telepono si Vladimir Putin. Ngayon, sinasabi ni Trump na kukunin pa rin ni Putin ang bahagi ng Ukraine. At ayon sa kanya, dapat daw tanggapin na lang ito ng mga Ukraino. At ito ay kasabay ng mga balita na muling hiniling ni Putin kay Trump na tuluyang isuko ng Ukraine ang buong Donbass. Sinabi rin ni Trump na nirerespeto niya ang pakikibaka ng Ukraine. Ngayon, kulang na sa armas ang mga Amerikano at hindi na kayang magpadala ng sapat na sandata sa sandatahang lakas ng Ukraine. Dagdag pa niya, pinag-uusapan pa rin ang pagpapadala ng Tomahawk na missile. Ayon sa mga tagaloob sa White House, iginigiit ni Trump na dapat mag-usap ang Ukraine at Russia. At dito, gusto kong sabihin na ang relasyon nina Trump at Zelensky ay tiyak na gumanda. Gayunpaman, ang tunay na layunin na hinahangad ng Kiev ay tila hindi pa rin naaabot sa ngayon. Dahil matapos ang siyam na buwan ng kakaibang diplomatiko na akrobatika at pasensya na, puro salita ni Donald Trump, mas pinipili pa rin niyang bigyan ng isa pang ika-isang daan at labinlimang na pagkakataon si Pangulong Vladimir Putin ng Russia para kumbinsihin siya kaysa dumiretso sa direktang paglala ng militar. Ano ang hinihingi ni Trump sa Ukraine ngayon? Iyan ang tatalakayin natin dito. Ako si Alexi Pechii. Oktubre labing siyam ngayon. Pag-uusapan natin ang lahat ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment, at mag-subscribe din sa Telegram channel ng Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechii at pumili ng format na komportable para sa inyo. Nagpapasalamat ako sa anumang suporta ninyo. Kaya ngayon, muling nagulat si Donald Trump ang marami dahil sa panibagong pagbabago ng kanyang pananalita tungkol sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Noong Oktubre labing-anim, nakipag-usap siya sa telepono kay Putin at kinabukasan, personal siyang nag-usap kay Zelensky. At ngayon, ikalabinsyam ng Oktubre, nagbigay si Trump ng malaking panayam sa Fox News kung saan nagsimula siyang umiwas-umiwas sa usapin ng suporta sa Ukraine. Ang una niyang binanggit ay ang pagbibigay ng Tomahawk missiles sa Ukraine. Ngayon, sinabi ni Trump at ika nga niya, hindi natin pwedeng ibigay lahat ng ating armas sa Ukraine. Hindi lang talaga natin pwedeng gawin yon. Maganda ang pakikitungo ko kay Zelensky at sa Ukraine, pero hindi ko kayang ilagay sa panganib ang Estados Unidos ng Amerika. Nagdulot ng pagkabigla ang pahayag na ito dahil hindi pa ganoon katagal, si Donald Trump mismo ang nagpasimula ng programa ng tulong militar para sa Ukraine, kung saan ang mga bansa ng NATO ay bumibili ng armas mula sa Amerika para ibigay sa Ukraine.
Ipinakita ito ng Washington bilang isang napaka-importanteng programa kung saan lahat ay panalo. Ibig sabihin, natutulungan ang Ukraine sa armas. Masaya ang mga botante ni Trump dahil hindi libre ang armas mula Amerika at iba pa. Ngayon, sinabi ni Trump na hindi niya kayang ibigay lahat ng armas sa Ukraine. Ngayon, hindi na nagbibigay ang Amerika ng kahit ano sa Ukraine, ibinibenta nila ito, kumikita ang Amerika dito ngayon, o baka ayaw na nilang kumita. Gusto kong hikayatin ang lahat na maging mas kritikal sa mga sinasabi ni Donald Trump at huwag agad tanggapin ang kanyang mga salita ng literal. Dahil pagkatapos ng dalawang tanong lang, sinabi niya, ang tanong sa posibleng pagpapadala ng Tomahawk missile sa Ukraine ay patuloy na pinag-aaralan. Nagtanong ang Ukraine kung maaari naming ibigay ang mga ito at pinag-iisipan ko pa ito. Pero tandaan natin, kailangan din nating iyon para sa sarili natin. Ayan ang tinatawag na estratehikong kalabuan, kung saan hindi alam ng kalaban ang susunod mong hakbang. At si Putin ngayon ay hindi alam kung makakakuha ba ang Ukraine ng mga missile na ito o hindi. Kahit na malaki ang epekto nito, hindi pa rin nito pinapadali ang sitwasyon para sa Ukraine. At ngayon, sinabi mismo ni Zelensky na hindi sinabi ni Trump ng oo o hindi tungkol sa tanong ng pagbibigay ng mga Tomahawk na missile. Pero, sa tingin ko, ang pinaka nakakagulat na pahayag ay ito. Sa sagot ni Trump sa tanong ng Fox News kung handa na bang tapusin ni Putin ang digmaan nang hindi sinasakop ang malaking bahagi ng Ukraine, sinabi niya, si Putin ay kukuha ng isang bagay mula sa Ukraine. Nakuha na niya ang ilang bahagi nito. Dito, dapat nating suriin muli ng kritikal ang pahayag ni Trump. Paalala, ano ang nangyari matapos magkita sina Trump at Zelensky noong Oktubre labing pito? Una, pumunta si Zelensky sa Washington, umaasang makakuha ng long-range cruise missile na, ayon sa kanya, kayang magdulot ng malaking pinsala sa militar at ekonomiya ng Kremlin dahil magagamit ito para umatake sa mga oil at energy facilities sa loob ng Russia. Noong araw ding iyon, sinabi ni Trump na umaasa siyang maaayos ang digmaan nang hindi iniisip ang mga Tomahawk at idinagdag na kailangan ng Amerika ang mga sandatang iyon. Ilang oras lang ang lumipas, hayagang nanawagan si Trump sa Kyiv at Moscow na itigil agad ang digmaan. Sipi mula kay Trump, kailangan ninyong huminto sa kahabaan ng linya ng harapan, saan man ito naroroon, kung hindi ay magiging masyadong komplikado ang lahat. Hindi ninyo kailanman malulutas ito. Humihinto kayo sa linya ng harapan at parehong panig ay dapat umuwi, bumalik sa kanilang mga pamilya at itigil ang pagpatay. At doon nagtatapos ang lahat. Pagkatapos, sumulat si Trump ng post sa social network na Truth Social, kung saan pinayuhan niya ang parehong Russia at Ukraine na ideklara na ang bawat isa ay nanalo. Aniya, kasaysayan na lang ang huhusga kung saan talaga ito pumabor. Ibig sabihin, Ito ang tinutukoy niya ngayon kapag sinasabi niyang may kukunin si Putin. Ibig sabihin, itigil ang labanan sa kasalukuyan. Panawagan ni Trump ngayon ay itigil ang digmaan sa kasalukuyang linya ng labanan. Tinanggap ng lahat ang realidad at umuwi sa kanya-kanyang bahay. Ipapaalala ko ang isinulat ng Amerikanong media matapos ang pagpupulong nina Trump at Zelensky. Ayon sa Axios at Cable News Network, naging tensyonado ang pagpupulong. Tinanggihan ni Trump ang hiling ni Zelensky sa Tomahawk, pero ngayon, sinisiguro niyang pinag-aaralan pa rin nila ang ideya. Ayon sa ulat, malinaw na sinabi ni Trump na prioridad niya ngayon ang diplomasya at ang pagbibigay ng Tomahawk ay maaaring makasira rito. Ayon sa mga source, naging tensyonado, prangka at minsan hindi komportable ang pagpupulong. Sa pagpupulong, sinabi ni Trump kay Zelensky ang usapan nila ni Putin at iginiit na manatili ang digmaan sa kasalukuyang linya. Kasabay nito, muling hiniling mismo ni Putin kay Trump na pilitin ang Ukraine na isuko ang buong Donbass sa mga Ruso. Sa press conference matapos ang pagpupulong, sinabi ni Zelensky, dapat tayong huminto kung nasaan tayo ngayon. Tama si Pangulong Donald Trump. Pagkatapos, si Trump na naimpluwensyahan ni Putin ay muling nagbitiw ng pahiwatig na parang hindi tunay na Ukraine ang Ukraine. Ayon sa mga Amerikanong media, sa kanilang pagkikita, matatag na iginiit ni Zelensky ang tungkol sa mga Tomahawk, ngunit tumutol si Trump at hindi nagpakita ng pagiging flexible. Sa direkta at tapat na paraan, ipinaalam ni Trump kay Zelensky na hindi niya makukuha ang long range na mga missiles sa ngayon. Sinabi pa ng isang source na nagkaroon si Trump ng impresyon na gusto ng Ukraine ng eskalasyon at pagpapatuloy ng labanan at nababahala si Trump sa posibleng mga pagkalugi ngayong paparating na mahigpit na taglamig. Biglang natapos ang pagpupulong makalipas ang dalawang oras at kalahati. Sa tingin ko, sapat na iyon. Sabi ni Trump, tingnan natin ang mangyayari sa susunod na linggo. Pagkatapos ng pagpupulong, naglabas ng magkakatulad na pahayag ng suporta para sa Ukraine ang mga lider ng Europa na malinaw na palatandaan na hindi lubusang nagtagumpay ang pagpupulong. Habang nag-uusap si Zelensky at mga lider ng Europa, iminungkahi ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ang proyekto para sa mapayapang pag-unlad. Sa Apertum, Ru, naglabas kayo ng sobre specie na o ng mga oras ay Elericho na. Mat? At siya ay Diplomasya na mangyayari, gusto man natin o hindi, ngunit pinapaandar na ng Washington. Panibagong yugto ng diplomasya at umaasa na naman si Trump na magpapakatino si Putin at tunay na papayag na tapusin ang madugong digmaang ito. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like sa episode na ito. Yan lang. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.